Pakainin ko na si Ate Nadine. Kakain na siya. Akala ko maaga pa. Yung pala pang ano na. Ay, meron na pala dito ano. Saglit lang ate. Kasi ano natin to. Yung kanin lamig, eh, lagay natin dito. Ate. Ulam namin eh tortang itlog, tortang talong. Tapos may gulay na. Nilagyan ko ng gulay ng pichay. Mm. Wow, sarap ate. Sarap ng pagkain ni ate. Dagdagan ko ng aming napadami yung mm.
Saglit lang ate. Kailangan naka-blender kasi ang pagkain niya. Araw-araw yan. Once nakakain ng tanghalian, ng hapunan. Naka-blender yan. Pagkain ni ate na Ben, lagi naka... Opo. Nandiyan na. Saglit lang. Because kasi akala ko maaga pa. Akala ko kasi maaga pa. Yung pala tanghali na. Sorry, baby. <laughs> Ay, gutom na. Apurado na. Apurado na ang bata. Nagutom na. Alas dose nga naman na. Hindi ko na malaya. <laughs> Alas dose na pala. <laughs> Awa naman ni bebe. Gutom na. <clears throat> <coughs> Papa. Papa na po siya. Nagugutom na pala. Kala ko maaga pa eh. Kala ko wala pa alas dose. Pagtingin ko mag quarter to twelve na pala. <laughs> Kaya pala maingay na, na. Kaya pala maingay na ang bata. O, gutom na. Be, mama, gutom na ako. Nanonood ka pa dyan. Nanonood kasi ako. Kaya, <laughs> kala ko maaga pa. Yung pala alas dose na, alas dose na. Sorry po, bebe. Ano ba? May ano nangyari dyan sa noo mo? At ano? Kala ko kagat ng lamok parang galos. Hmm? eleven years old na po siya. Hindi siya nakakaupo, hindi po siya nakakakain mag-isa. Hindi siya nakakapagsalita. Kaya ganito lang talaga siya. Hindi niya kayang umupo mag-isa. Kailangan naka-wheelchair. Kaso hindi ko kayang bumili ng wheelchair kasi solo parents din ako. Hindi ko ba kaya bumili ng wheelchair nito. Kung sino man yung may magandang loob, magbigay ng wheelchair nito, yung pang cerebral palsy talaga. Hindi yung ordinaryong, yung ordinaryong wheelchair kasi, naihingi ko yun.
Pero hindi niya, hindi siya pwede doon. Na-try ko na kasi. Ang wheelchair nito yung pang cerebral palsy talaga. May brace pa ganyan. Yun mahal. Hindi ko kaya. Ano, kaya buhat lang ni mama pag pinapakain. Pag pinapaupo, nasa likod ako. Sa harap ko siya. Kasi hindi naman niya kaya umupo. Na, hindi naman, hindi na siya nakakalakad. Nag-ikis na po yung paa niya eh. Kaya, baka himala na lang kung makalakad siya. Isang himala na lang na makalakad. Hindi kasi ito na, ano eh, natuloy-tuloy noon. Napatherapy kasi, ano eh, pandemic, dumaan yung pandemic noon. Hindi na namin na eh, ano. Kaysa naman ilabas namin yan noon na pandemic, baka nakakatakot noon. Ako nga noon, eh, na-stress ako nung pandemic na yon. Kasi may alaga akong senior, tapos ito. Hindi pwedeng basta ka na lang ano eh, kasi nagtatrabaho ako noon. Pagpasok ko noon ng bahay, kailangan nakabihis na ako bago ako pumasok sa dito sa loob. Kasi galing akong, marami akong taong nakakasalamuhan noon. Di ba no, bebe? Hmm. Meron mo ng pandemic na yon. Daming taong na apektado ng pandemic na yon. Grabing mga tinakot nila. Yung pala eh, ano pala yon? Tinawag lang nila na COVID. Pero sa totoo lang eh, trangkaso lang pala yun. Yung pati ako na-stress dyan. Bago dumating yung COVID na yan, naranasan ko na yung sakit na yun. Trinangkaso ako.
Inanunti, pinalangalanan lang nila ng COVID. Grabe yung panloloko nila sa mabaliw-baliw ka doon eh. Pag may magpapa-quarantine noon, Diyos ko, ako nandun na sa sulok, naiyak na. <clears throat> Kasi inisip ko may alaga ako noon dalawa. Kaya ako, ingat na ingat ako noon. Bago ako pumasok ng bahay noon, eh, nakaligo ako dyan sa labas eh. Kasi may senior akong bedridden eh. Alaga. Eh, kung mahawa, ma, ano. Kasi, trabaho ko noon eh, B H W ako noon. Kaya talagang na-stress ako. Kaya hindi na namin natuloy ang pa-therapy nito. Hanggang sa naging tumigas na yung ano niya, mga ugat, mga muscle. Tumigas na, hindi na namin na ano, therapy. <clears throat> Ano, bebe? Di bale, basta malakas na. Di bale, ganyan ang katayuan mo. Na. Basta ganyan ka lang malakas na. Ang baby na, ha? Basta malakas ang baby. Hmm. Hmm. Sus. <laughs> Hmm. Mm. Kaya kung sino man may magandang loob, magbigay ng pang-wheelchair nito. Maraming maraming salamat. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Na, hmm. Kasi habang lumalaki to, mahirap na buhatin, na pinapakain, na ganito. Kailangan naka-wheelchair na talaga siya. Hindi ko na, hindi ko ito madala sa labas. Hindi ko naka-wheelchair. Na.
Kaya ko to ibinablog para makabili ako ng wheelchair nito. Kung sino man may magandang loob na magbigay ng pang wheelchair nito. Oh, na ang vlog ko nanay ko. <clears throat> Tapos, di, siyempre, nagpahinga na ang nanay ko. Ito naman ang binablog ko. Para naman sa kanyang wheelchair sana. Kasi nalaki na siya eh. Oh, ju, ju, ju. Yan, oh, gusto tubig. Ano mo, pati tubig, kutsara. Kasi hindi siya marunong talaga. Hindi siya marunong sa lahat. Kaya pati tubig, kinukutsara ko. Nanguya naman siya. Kaso hindi naman nag, nagmamatch yung nagtatama yung ngipin sa ngipin. Ayan, ganyan lang siya. Kaya ang pagkain niya talaga, ano, kailangan naka-blender. Na, pag hindi kasi naka-blender, haba ng tutyang, haba ng tutyang ng dalaga. <clears throat> Pag naka, hindi kasi naka, ano, hindi naka-blender ang pagkain nito, hindi siya nakakain ng maayos. Laging nasasamid. Na. <laughs> Kaya kailangan talaga ang blender ang pagkain niya. Meron nga dati nagpakain nito, hindi naka-blender. Ganun, kainin niya kakapiranggot. Kasi nasasamid siya eh. Kaya ano, kunti lang ang kinakain niya. Dahil hindi nila blender. Eh siya, ngayon, biniblender namin. Kaya tingnan mo naman ang <laughs> Anjing, jing, jing, jing. Anjing, jing, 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 jing. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag po kayong magsawa. Love you. Thank you, thank you.